Kung mapapansin nyo, itong truck na ito, dalawa, dalawa ang nadamay dito na sidewalk. Dito, pinakakanto, saka iyan. Nakalabas yung hulihan, nakalabas yung unahan dito sa sidewalk. O, tignan nyo. Katulad nito, ganyan ang pagpapark. Nag-effort ay siksik dyan ang sasakyan, wag lang maharangan itong sidewalk. Pero yung nasa kanto, ayan, hatak. Dahil kanto mismo. Nadaanan na naman itong mga motor dito. Ano ito eh? Emission na testing dito sa may uh, Biak na Bato. After natin kumanan sa Biak na Bato, kumaliwa dito sa Maria Clara. At uh, nandito na tayo ngayon sa may kanto ng Banawe. So dire-diretso lang ang team at ang uh, papasadaan ngayong araw, itong mga Mabuhay Lane. Nako, matitikitan lahat ang mga ito. Kaliwat kanan. Ito yung uh, Orthopedic Hospital.
Lapit ko lang sir. Bata na, papunta na ako dyan.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay March twenty-four, twenty twenty-five at sa oras na eight fifteen ng umaga. Nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng M M D A sa pamumuno ni uh, Sir Gab. Dito sa may, ito nga, Maria Clara. At dire-diretso tayo ng uh, Maynila. Yung iba naman may mga driver. Yung iba, wala. At uh, posibleng mahatak. Ito, nakaporma na yung mga tow truck. Pati yung mga ambulance, matitikitan yan. Ayun, nag-aalisan na.
Naglabasan na yung uh, ibang mga may dala ng sasakyan or driver or may-ari. Ngayon yung iba at uh, lumampas na sa five minutes consideration, mahahatak. Katulad nito. Saka itong motor na sampa na. Ngayon yung mga wala pang uh, lumalabas sa driver or may-ari, uh, pagka lumampas sa five minutes uh, consideration, machichika ng uh, towed yung uh, ticket at uh, mahahatak.
Uy, wait lang po, sir. Kumuha lang ako ng number ko, sir. Para makalabas tayo ng kasalanan.
Hmm, katulad nito, dumating na yung uh, may-ari pero nakasampa na yung motor.
Wala naman, eh. Nandito nga yung guardia kanina, hindi naman sinabi.
Yung ibang team, nandun na sa unahan at uh, meron na rin hinahatak. Bali, dalawang motor ang uh, nasampa sa tow truck saka isang mahahatak. Ayan, mahawa na. I-clarify ko lang. Nasabi ko kanina, dalawang motor saka isang apat na gulong ang nahatak. Dalawang motor ang nasampa sa tow truck pero apat ang nahatak, na apat ang gulong. Tapos pitong natikitan. Okay, ticket na yan. Pagka hindi lumabas ang may-ari, hatak yan. Andyan naman yung driver. After matikitan yan, paalisin yan dyan sa sidewalk. Sa oras na nine forty ng umaga, after natin sa Maria Clara, kumanan dito sa Blumentritt. Dito naman kasi nagtitinda sa kalsada. So pinatabi lang yan food cart na yan, kinumpis kayong payong. Good morning. May tao pala ito natutulog. Tinikita na lang at paalisin dito.
May natutulog sa loob.
Oo. Sa likod pa pala ng upuan or ng uh, driver seat natutulog.
Eh, di man pwede P W D, dyan magsasampay.
Ang katwiran ng may-ari ng mga sinampay na ito, P W D raw ang uh, may-ari ng mga damit na ito. Yun nga lang, nagsampay sila sa maling lugar. Kinumpis itong mga bakal na ito para hindi nasampayan ulit. Nangako naman ang may-ari na hindi na magsasampay ulit dito sa bangketa. Hello! Ingat! Itong uh, Blumentritt na kiniklear ay sakop pa ng uh, Quezon City. Pahingahan na pala ito. Okay, ah. Folding bed. Habang wala pa si Sir Gab, ang namumuno ngayon si Sir uh, Vic Rodriguez saka si Sir Bon Sumagpang. Hello! Ingat! Yung ibang team, madudo na. Narinig ko sa radyo, mayroon nang hinahatak doon. Dito sa hinahatak sa unahan, meron daw nagrereklamo. Ito, ito yung nagrereklamo. Pero nakakabit na yung uh, kable. Malamang bago lumabas yung may-ari, naangklahan na. Hello! Bukod sa hinahatak na yan na nagrereklamo, mayroon ding hinahatak dito. Pick up.
Baka mawalan pa kami ng gamit dito. Eh. Baka
Kukunin lang daw yung mga gamit.
Nung nalaman na more than half ng mga sasakyan mo, hindi nakarehistro.
Ayaw makipagtulungan yung may-ari. Pero hinahatak na to. So habang hinahatak yan, hinahatak na rin yung pick up doon sa kabila. Ito naman, umabot din yung may-ari. Yun nga lang, nakasampa na.
Morning, Dada ko.
Good morning, good morning, good morning. Ingat, ingat po. Wala nang bangketa dito. Okupado na lahat. Yung mga nasa kalsada na lang ang pinaayos.
Dali, ito po po, tanggalin mo. Eh, tanggalin mo. Tayo, alisin mo, tatanggalin namin yan.
So ngayon, kakaliwa dito sa Makiling. Magmula dito sa Blumentritt. Sir, ba ano ba ito? Sakop na ng Maynila? Oh, yun. After natin sa Quezon City Blumentritt, nasa part na tayo ng Maynila.
Sir, tikita na natin ito. Para po lang I D nyo.
Ayan, titikita na lang daw ng uh, environmental. Dahil andito naman yung may-ari. Pero kung wala, makukumpiska yung mga yan.
Ito po sa'yo.
Ayan, nagpatikit na yung may-ari. Ngayon, bago tikitan yan, pinapaliwanag ng uh, authority. Dahil kung uh, nandito nga sila, nasabi ko kanina, matitikitan ng environmental. Ngayon, kung ayaw naman nila magpatikit, makukumpiska yan at uh, sinasabi ng uh, team na malaking abala. Walang bayad yan sa pagkuha sa tumana, yung mga ganyan.
Sir, bali po nagpatikit.
Hmm.
Hindi na po natin kumpiskahin, sir. Pero sa susunod, sir, kukumpiskahin natin, sir.
Okay, salamat.
Susunod na, kukumpiskahin namin yan. Hindi kailangan kayo titikitan, ha? Ayan, kaya na po palang ipasok, eh.
Magmula doon sa hindi kalayuan, ilang metro lang ito. Matitikitan itong uh, dalawang sasakyan na nakausli yung uh, hulihan. Nakakabitan na yata ng, or kinakabitan na ng uh, towing bar. Malamang mahahatak na ito. Kung mapapansin nyo, itong truck na ito, dalawa, dalawa ang nadamay dito na sidewalk. Dito, pinakakanto sa kayan. Nakalabas yung hulihan, nakalabas yung unahan dito sa sidewalk. O, tingnan nyo. Ito namang uh, S U V, ayan, nakailaw na. Aalisin na ito dito sa sidewalk or aayusin na para hindi lang maharangan ito.
O yan. Ah, tignan niyo yung pinagtanggalan. Maalinis na. Katulad nito, ganyan ang pagpapark. Nag-effort ay siksik dyan ang sasakyan, wag lang maharangan itong sidewalk. Pero yung nasa kanto, ayan, hatak. Dahil kanto mismo. Hinatak yung katapat nito. Dahil nasa kanto. Pero ito, nasa kanto din. So ayan, tinitikita na. Pagka hindi dumating yung taga-barangay dito, mahahatak na yan. So ayan, hawak-hawak na yung ticket.
Bagay, wala sa six meters kasi.
Oo. So magpag ganun pa man, umabot yung uh, driver na tikita na ng illegal parking. Ah, di ba? Ang ganda tignan. Pagka wala nakapark sa kanto. Sa di kalayuan na mayroong nahatak at pinalis na sasakyan ng barangay, tawid lang sa isang kanto. Nasa Makiling pa rin tayo. Labas na, lampas na lampas ito sa kanto. So inaantay yung tow truck para mahatak ito. Mukhang mayroon ng uh, nililinis yung skog sa unahan. Ayun, sa kabila. Oh, may ilaw, may, may kuryente sa taas, may kawad. Nakatali pala dito sa poste ng ilaw itong tolda. Tapos ang foundation niya, oh. Walang tibay na maasahan. So itong tolda, tatanggalin ito. Saka yung mga iyan.
Hindi mo makita tayo, bakit sa mo ito tayo, tingnan mo.
Dito sa bandang uh, dulo nitong tolda, ayan, ikakarga yan sa, to, sa skog. Ito, dapat uh, mahawa nitong uh, pagitan nito. Magmula doon, balikan natin itong S U V na hahatakin na.
Nakita ko ito kanina. Binuksan. Tindahan pala ng mga ulam. Malamang, kaya may tolda ito, yung mga customer, ah, dito umuupo at kumakain. So confirm, karinderya nga ito. Ayon sa mga taga dito at uh, dito umuupo yung mga customer. So ayan, wala na yung cabinet dito. Yung mga halaman na yan, sila lang daw magtatabi. Ayun, yung isa, hinahatak na. Magmula doon sa tinanggal na cabinet, ay ito. Ayun na yung karinderya. Tapos dito sa pinakakanto, ito rin yung mga gamit paninda o gamit pagkain na tinitinda rito. Ayan, maraming salamat po. Salamat. O, ito na yung kanto. Nahatak na ito. Ay, hello. <laughs> Pandaw tayo ni baby. Bye-bye! <laughs> So, ayan. Kung nandito sana yung uso nitong uh, S U V or nahatak na sasakyan, ayan. Okay na sana. Kaso, andito yung uso eh. Lampasan. Okay, tara! Hmm. Oh, tinatabi na yung mga halaman. Hindi na mahatak ito yung sa kabilang kanto. Dahil andito na yung may-ari. Yun, pumapasok na sa kanilang bahay. Paalisin ito rito after uh, matikitan. Ngayon, itong kabila, palampasin lang natin itong scoop. Ayan. Ito na lang inaantay. Pero may ticket na ito. Illegal parking, automatic two thousand na yan. Pag nahatak pa, another uh, charge sa uh, towing. Tapos dito, sa unahan, mayroong kubol-kubol dito, eh, na natanggal na ng skog. Hindi lang natin nakunan. Ah, ito, nabutan pa natin. Ah, ito. Anong kanto ba ito, ha? Kanto ng Makiling saka ng, ito, sa kabila. Craig. Ayan.
Tindahan na nga talaga ito. Sa oras na ten ng umaga or ten oh five na, consider na natin. So ito na ngayon ang resulta. Wala na yung uh, vendors dito. At uh, nadadaanan na ng tao. O nadadaanan na natin.